Alis na naman kami. Saan kami pupunta? Maghahanap ng mamemerienda kahit pagabi na. Ang ganda ng gabi. Hindi na naman natuloy ang aking pagja-jogging. Very good. Ito lang kagandahan pag meron motor. Basta bigla ka lang ano, magutom. <laughs> Diba? Aalis ka lang ng nakamotor. Tapos, hahanap ka ng pwedeng mabilihan. Alam mo na yung bibiliin mo pa?
Kala ko motor yung...
<laughs> Sorry na. Nahanap na namin yung pinag-orderan namin lagi sa Grab. Dito pala yun. Ito yung labas. Ito yung loob. Mukhang warehouse lang siya sa loob, oh. Wow!
Ma?
Ano? Baconator.
Ito?
Mm. Pogi, oh. <laughs> Emote. <laughs>
Okay kaya si...
Hindi yun. Ayan, yung Grab lagi, oh. Tapos yun na yung labas. Na siya! Yay!
Ang daya, no? Pag sa Grab yung order, ang tagal.
Oo, mabilis lang pala dito.
Pag dito, ang bilis. Ayos na yan.
Oh, tama lang. <laughs> Tama lang na tayo yung ano, tayo yung Oo, tama lang yung personal tayong pumunta.
Ayos. Sa Grab, inaabot ng isang oras. Patay na yung pasyente, wala pang gamot. Uy, yung taas.
Okay, uwi na. Ito siya. Warehouse kasi, kaya hindi halata masyado. Ang ganda ng buwan, ang pangit ng camera. Kita yung star.
Ah,
Baconator.
ano pagkain ni Ariel?
Tsaka hindi na matuting. Yum yum. Oh, baconator.